One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, marami tayong hatid na chika sa inyong lahat. Pero bago ang lahat, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Syempre, nakakaloka dahil sa pagmamahal na at suporta na binibigay ninyo dito sa aking Mama Sam channel. And then, of course, kay John Herbie. Hello, John Herbie. Kamusta ka? I miss you. And then, of course, kay Christine Ann Perez. So, yon. Marami akong chika dahil, nako, ang mga pasabog dito ngayon sa social media, grabe ha, hindi ko kinakaya. Talagang patindi ng patindi at lalo na ang ating mga kandidata na lumalahok ngayon sa international pageant, talaga naman, my gosh, umaariba ng todo-todo. So ilang araw na lang magsisimula na at malalaman na natin ang bardagulan dito sa Miss Aura International dahil ang kanilang simula ng pageant ay sa October five. Kaya abangan natin yan. Medyo malakas din yung pambato natin dyan. Pero eto guys, syempre, ang mga chika natin ngayon, sisiguraduhin ko magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, the Miss Globe twenty twenty-four at saka Miss Asia Pacific twenty twenty-four. Mama Sam, pambato ng Pilipinas, malakas ba ang laban? Hmm. Actually, palaban silang pareho. Diyos ko, nakita ninyo si Jasmine Bungay. Grabe ha. Si simple-simple, pero alam mo na talagang pak. O, di ba? So, hindi imposible na makuha ni Jasmine Bungay ang corona ng Miss Globe ngayong taon na to dahil iba talaga ang eksena niya. Grabe ha, pinapahanga niya ako sa paglalakad niya. So, nung una, uh, yung naka-black siya. Pangalawa, yung sashing ceremony. Diyos ko, sashing ceremony pa lang, nagpaandar na kagad yung lola mo ng bonggang-bongga kahapon. At bongga talaga ang eksena niya. Grabe. Yung power, yung, yung galaw. Ay, ang bongga, ang lakas makareyna. Sabi ko nga, good luck. I think malakas siya para sa corona at nangangamoy corona to.
Winner to, promise. And then, eto naman si Miss Asia Pacific, palaban din sa kanilang press con. Ay nako, grabe ha, hindi nagpakabog, talagang arangkada din talaga ang lola mo at umiksena din ng bonggang-bongga. Talaga namang masasabi ko, iba talaga ang ganda ng Pinay, no? Diyos ko Lord. So, yun nga. So, syempre huwag tayo masyadong mag-expect at huwag tayo masyadong ma-overwhelm sa pinapakita nila kasi hindi naman tayo yung hurado. Pero sa tansya natin, sa ipinapakita nilang galawan, aba winner. Talaga naman ang lakas talaga maka-reyna. So, para sa akin, Jasmine Bung Bungay, ay nako, mag-uuwi to ng corona. Promise. So, yan. Ay, bongga. Sabi ko na, sabi ko na yun, from the beginning pa lang, ramdam ko, iba talaga yung kanyang ano, eksena. Ay, ang sarap panoorin, di ba? And then kahit si Blessa, sobrang winner din, umi-eksena din. Kay Blessa lang, medyo hindi lang ako nag-hope kasi nga sa Pilipinas. Pero yung dito kay Jasmine Bungay, ay, palaban ng lola mo. Talagang arangkada. Kaya lang sumigaw siyang Philippines, walang nagpalakpakan. <laughs> Charot. So, yan. Nakakaloka. Anyway, good luck and God bless. And then, pambato ng Thailand sa Asia Pacific. Mama Sam, ano masasabi mo? Maganda. Maganda siya, in fairness. Ah, gusto ko yung beauty niya. Gusto ko din yung eksena niya. Grabe ha, malakas din yung laban niya. And tingnan natin kung aarangkada. Syempre performance, madali lang naman na talaga ngayon yung mga performance kasi pag nag-training sila, training well talaga eh. Kaya sabi ko, ay, talagang mabilis sila para sa corona. Pero tingnan natin yung mga magiging eksena nila. Yun yung abangan natin. Diba? So, yun. Exciting to. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato ng Nigeria sa Miss Universe. Anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Hmm, Diyosa. Para siyang Black Barbie. Sana hindi siya sa Miss Universe pumunta. Sana pumunta siya sa Miss International. Parang feeling ko, ang laki ng chance niyang manalo dun. Kasi yung mga ganitong beauty na nanalo sa Miss International. Di ba, Christine Ann? So, yon. So, maganda para siyang ano, naalala ko sa kanya noon si Miss Colombia na Barbie-Barbihan din na lumaban sa Miss International na nag-title. Ganito ang beauty na meron siya. Pero hindi ko lang alam kung papansinin siya sa Miss Universe. Pero yung beauty na meron siya, in fairness ha, ang ganda. So, yon. So, hindi ko lang alam kay Khun Ann kung trip niya ba yung mga Black Beauty. At yung beauty niya, hindi ko alam kung papasa kay Khun Ann. Pero si Miss Denmark, nakita ninyo, ang ganda, grabe. Diyosa din, Barbie. Diyos ko, kaya mahirap to Miss Universe na to eh. Kaya sabi ko, swerte natin pag nakarating talaga tayo sa second cut. Ay nako, good luck. So, yon. At Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa bagong paandar ni Khun Ann na ang officially format daw platform ay ng Miss Universe Top thirty, Top ten, Top five?
Ewan ko sa kanya, bahala siya sa buhay niya. Pabago-bago. Noong una, sabi ganun, top thirty, top twelve, then top five, top three, okay na nga yun eh. So, ano tong paandar nila? May top ten, top, top thirty, top ten, top five, top forty, top three, top two, top one. Ano ba? <laughs> Nakakaloka. Ang dami, <laughs> di ba? So, bakit hindi na lang kasi gawin yung proper na top ten, at top thirty, tapos cut ng kalahati, top fifteen, then top five, tapos, after ng top five, top three. So, tapos. Ganon. Diba? So, ewan ko sa kanya. Pero kasi dito sa format na inilabas ni Kunan, medyo mahirap to. Top thirty, then top ten lang. twenty ang laglag. So, nung twelve nga, mahirap na eh. So, yung ten pa kaya, <laughs> diba? So, invite-invite kayo ng isang katutak na kandidato. Pagkatapos, sasalaksak ninyo sa thirty. Pagkatapos, bigla kukunin lang ninyo ten. <laughs> O, diba? Diyos ko, nakakaloka yan. Good luck sa kanya. <laughs> Yun lang masasabi ko. Nakakarindi siya. Charot! So, yun, nakakarindi. Anyway, hindi natin alam, di ba? So, tulad nga na sinabi ko sa bagong format na yan, eh, malalagay talaga sa alanganin. Siyempre, yung mga pambato na katulad ni Philippines, ni New Zealand, at saka ni, ano, Great Britain, di ba? Kasi parang top thirty, maaari pumasok silang tatlo, so swerte nila. Pero dito talaga, bardagulan. Ang feeling ko, mahihirapan talaga sila doon sa second cut. Pero kung maghahanda sila at kaya talaga nilang tumamble at mag-split, bongga yan. So, carry. So, good luck sa ating mga mahal na reyna katulad ni Chelsea Manalo, at Victoria Velasquez Vincent, at saka syempre si Christina Chok, na sana makarating sila hanggang sa susunod na cut sa dulo ng competition na to. Good luck na lang, di ba? So, ang importante, ma-enjoy nila yung Miss Universe at maipakita nila kung ano yung gusto nilang ipakita. Yun lang naman yung akin. So, yan! At para sa sumunod na chika, Mama Sam, Miss Supranational. Mama Sam, tingin mo bakit hindi siya ganun kapopular pagdating sa imbitasyon ng mga ganap sa iba't ibang klase ng pageant? So, nung nakaraan nga, di ba, inimbitahan pa si <laughs> ano, Mutya Datul kesa dito. Hindi ko alam. Dahil siguro hindi maganda. <laughs> Charot. So, yun. Ako masasabi ko, depende siguro sa organization na kung sino yung gusto nilang imbitahan. So, hindi naman natin ma-blame kung hindi siya naiimbitahan sa ibang ano, di ba? Sa ibang pageant. So, ibig sabihin lang nun, hindi nila trip. So, mas gusto nila yung iba. <laughs> Mas gusto nila si Mutya Datul na talaga. Alam mo yung si Mutya Datul, yung eksena, yung ganda-gandahan siya doon. <laughs> Charot! So, yun. Nakakaloka si Mutya. Pero si Mutya, no, she's still pretty. At talaga namang masasabi ko, iba din talaga ang ganda ng Mutya Datul na to. At winner. Talagang nag-iisa siyang Miss Supranational winner from the Philippines. So, di ba? So, yon. At hanggang ngayon, nagniningning pa rin yung pagiging title niya bilang Supranational kasi nasusuot niya pa yung corona. In fairness ha, para siyang reigning queen. Kasi kung iisipin mo, inimbitahan siya sa Vietnam kaysa dito kay Indonesia. Tapos, suot-suot niya yung corona ng, ano, ng Supranational. O di, ang bongga, ang winner. Hindi ko lang alam kung ang kanyang corona ay totoo ba or replica, di ba? So, ang akin, bongga yan. So, nag-iisang supranational ever, hindi pa nasusundan. Parang si Megan Young, nag-iisang Miss World na hindi pa rin nasusundan. Hindi ko alam kung bakit. Ano bang problema? Charot! So, yon. Anyway, at least may reyna tayo dyan. Sa Golden Crown na wala pa, eh, di ba? So, nakakaloka din yun. At isa pang sumunod natin, chika, Mama Sam, syempre mga pambato natin ngayon sa international pageant katulad ni Krishnah Gravidez, Angelica Lopez, at saka syempre si Miss C J Opiaza. Tingin mo, Mama Sam, well, matibay, malakas, magaling. So, yon. Bukod doon sa ganda na meron sila, kasi iba-iba naman yung beauty nila. Marami nagsasabi, hindi naman maganda si C J. Marami din nagsasabi, hindi rin maganda si, ano, si, tawag dito, si Angelica Lopez. Pero ito yung mga babae na talagang alam mo, kaya nilang makipagpukpukan, bardagulan sa international pageant. In fairness sa kanila, di ba? So, yon. So, masasabi ko, malakas C J Opiaza, malakas. Angelica Lopez, malakas. And then, plus Krishnah Gravidez, ganda-gandahan din, Diyosahan, kayang makipagpukpukan. So, ako naniniwala ako sa galing, naniniwala ako sa ganda, naniniwala ako sa kanila na kaya talaga nila to. Diba? So, yon. Good luck talaga sa atin at tingnan natin kung ano yung ipapakita nila sa entablado ng international pageant. Diba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Ahtisa Manalo, lalaban. Ayan. So, sa live nga ni Ahtisa Manalo kahapon ay sinabi niya na lalaban siya sa preliminary competition. Walang makakaawat sa kanya. So, totally recovery na siya at ready-ready na siya para rumampa at makipagpukpukan kahit anong mangyari dito sa preliminary ng Cosmo. Kaya yung mga kalaban niya, huwag kayong magdiwang. <laughs> Charot. So, yon kasi darating na ang reyna at ang pagbabalik ng reyna. So, syempre, mahalaga ang preliminary competition na maatenan talaga ni Ahtisa Manalo. Lalo na talaga dito kukunin yung mga eksena dito sa Miss Cosmo para sa Coronation Night, di ba? So, dapat talaga ipakita ni Ahtisa Manalo na kahit anong mangyari, lalaban ang bansang Pilipinas. At natutuwa naman ako sa determinasyon ni Ahtisa. Medyo mahirap to para kay Ahtisa. Syempre, mababawasan yung performance na ipapakita niya na inaasahan natin na talagang mag-i-split at tatumbling din, di ba? Kasi alam naman natin si Ahtisa Manalo ay talagang iba din yan.
But nandoon ako na ang importante ay maka-attend siya, ang importante ay makagalaw siya ng tama. So medyo ano lang to, ang advantage ng ibang kandidata, may rehearsal sila. Ang problema kay Athisa, kulang siya sa rehearsal. Kaya hindi kailangan magamay niya talaga yung entablado. But laban lang Athisa. Pero hinay-hinay lang din ha, kasi syempre mag-prepare ka para sa coronation night pa, yung kumbaga mag-ingat ka. Siguro tama na muna yung rampa lang ang gawin mo, walk lang ng simple, kasi syempre yung paa, ingatan, saka na humataw, <laughs> di ba? Kasi importante pa rin syempre yung health, di ba? So yon, good luck. At ayan ang magandang balita sa atin na lalaban ang Athisa Manalo sa preliminary competition at yan yung abangan mo. Sa ngayon na kasalukuyan na nangunguna pa rin siya sa botohan para sa Big Bang, sana matulungan din natin doon si Athisa para masecure natin siya sa top ten. So yon, kaya good luck sa atin lahat. So guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yon, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!